Eto naman mga kababayan, ito nga eh, siyempre mainit din to, di ba mga kababayan? Ito yung kay Barzaga. <laughs> Alam niyo, ito yung pinakamaingay na congressman ngayon. Di ba? Congressman sa Cavite, sa Dasma. No? Siya yung pinakamaingay ngayon. At siya yung pinaka, ewan ko, hindi ko masabi siya, kung siya yung pinakabata. Basta Gen Z. Diba? So ito yung sabi nung isang ano ng ano, kamara. Representante. Diba? Yan. House Deputy Speaker Janet Garin. fourth District ng Cavite. Ayan. Ah, taga Cavite rin. fourth District. Behave, ano, ah, Kiko, no? Barzaga, behavior in Congress. Ito sabi niya, kinausap na, ma- na namin siya. Huwag kang meow-meow <laughs> ng meow-meow. Huwag ka daw meow-meow ng meow-meow. I mean, there's a lot of uh, of serious meeting tapos bigla siyang nag-meow-meow. Pwede naman he says na doing in to catch attention, kaya lang may limit dapat. Tama naman yun, dapat may limit. Diba? Pero hindi mo siya mapipigilan dahil pareho lang kayo ng posisyon sa gobyerno. Congressman siya, congressman ka din. No, ang matindi kasi nito, <laughs> hindi ko alam kung ayaw nila ng meow-meow. Baka gusto nila yung tunog ng yung tunog ng buhaya. Baka ganun yung gusto nila ng tunog. <laughs> Yun yung bagay na yun. At bukod nga dyan mga kababayan, ito nga. Yan. Medyo may nakasagutan pa si, maraming nakakalaban to si Kiko Barzaga ngayon sa H O R, sa House of Representative. Ayan. Ito yung isa. <laughs> Ayan, basahin muna natin ha. Ayan. Hindi gagawin ito ng ordinary congressman eh. Hindi daw gagawin ng ordinary congressman. <laughs> Eh sumagot si Kiko Barzaga. Ito malupit, sumagot siya. Ano ba ang gagawin ng mga ordinaryong congressman? Magnakaw? <laughs> Ang tindi sumagot, no? Palakpakan. Ang tindi.
Simple lang yung sagot niya, pero, di ba? Simple-simple lang yung sagot niya, pero, tandaan niyo, basag. Basag ang lahat. No? Pero, ako sa mga, ano, di ba? Sana tularan to. Kasi iba, kasi ano to eh, kumbaga, iba yung ugali ng mga Gen Z ngayon, mga kababayan. Talagang palaban yung mga yan. Kita nyo naman yung nangyari sa Nepal, sa Indonesia, di ba? At sa ibang lugar, sa panig ng mundo. Kahit sa ibang bansa, sa Amerika, di ba? Yung mga Gen Z ngayon, iba yung datingan. Talagang palaban sila pag inon, inano sila ng, ano, talagang umaano sila, lumalab. Hindi naman lumalaban, pero nakipagsagutan sa pulis, di ba? Iba, kasi alam nila yung karapatan nila eh. Diba? Alam nila yung rights nila. Ang mahirap po kasi dito sa <laughs> Pilipinas, gagawin ka ng engot-engot. Di ba? Alright, so ito lang naman mga kababayan, binigyan lang natin ng reaction to. Kung itong kay Kiko Barzaga, mabuhay ka. Ipaglaban mo, ang tama, tama. Di ba? At sa lahat ng ano, di ba? At sa lahat ng Barzaga, ito lang yung mati-, parang ito yung ano, yung medyo okay-okay. Kasi may ba-, may kilala rin ako ano eh. <laughs> Ewan ko, ayoko na banggitin.